Yan mga idol, magandang hapon sa ating lahat, ano? Uh, welcome po muli sa ating channel. Uh, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang hapon. Alam niyo mga idol, saan man kayong panig ng ating bansa naroon, sana ay nasa mabuti tayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. Bueno, uh, ang paksa ng ating pag-uusapan sa mga oras na ito mga idol, sasagutin ko lang yung mga naging katanungan sa akin tungkol doon sa mga nakaraan nating video na bakit ko raw sinasabi na magkaiba ang espiritu, kaluluwa, at ang katawang tao. Alam niyo mga idol, sa totoo lang, ayon sa banal na kasulatan, kung ating susuriin, talagang ang tao nilikha ng Diyos, binubuo ng tatlong uh, sangkap. Una na nga, yung katawan laman, ito, yung physical natin. Yung ikalawa, yung ating espiritu, na siya niyang buhay. At ang pangatlo, yung kaluluwa. Itinatanong niyo kung anong pagkakaiba ng espiritu sa kaluluwa. Dahil marami sa ating mga mamamayan, ang alam nila, ang espiritu at kaluluwa ay isa. No, mali po mga idol. Kasi ang espiritu, yan ay nanggaling sa ating Diyos, yan ang ating buhay. Dahil walang silbi ang ating katawan kapag wala ang espiritu, di ba? Pag binawi ng Ama ang espiritu na kanyang pinahiram na siya mong buhay, anong silbi ng katawan? Di ba wala? Blanco. Walang silbi. So, kaya isinangkap ng Ama o ng ating Panginoon Diyos yung espiritu sa katawan para magkaroon ng silbi ang katawan na nilikha natin, ah, na nilikha niya para sa atin. Ngayon, May buhay nga ang ating katawan laman tulad nito. Kung wala naman ang kaluluwa na siyang kanyang kaisipan, damdamin, na siya nagpapagalaw sa atin para tayo eh maging perpekto sa pamumuhay, isinangkap niya ang kaluluwa. Dahil wala rin silbi ang katawang may buhay kung wala ang kaluluwa. Di ba tama? Ngayon, kapag binawi ng Ama o ng ating Panginoong Diyos yung espiritu na kanyang pinahiram para magkaroon ka ng buhay, may silbi pa ba ang katawan? Di ba wala na? May silbi pa ba ang kaluluwa? Di ba wala na? Kasi pagka wala ng buhay ang isang tao, wala na pakinabang. Makakausap mo pa ba? Hindi, siyempre hindi. Wala na eh. Kaya, ang kanyang espiritu, pag binawi ng Ama, namamatay ang katawan kasama ang kanyang kaluluwa. Bakit? Ba't sinasabing namamatay pati kaluluwa? Eh wala na nga rin silbi. Paano makapagsasalita o makagagalaw ang isang katawan na patay na? Di ba, sa tunay na pangyayari, pag patay ng tao, kausapin mo. Sasagot pa ba? Di ba, hindi na? Iyon ang kaukulan ng kaluluwa ng tao. Kaya, doon sa nagtatanong, bakit daw sinasabi ko na magkaiba ang kaluluwa sa espiritu? Totoo yun. Ang espiritu, tandaan nyo, hindi namamatay. Ang kaluluwa, namamatay kasama ng kanyang katawang laman o itong pisikal. Ah, di ba? Tama? Ngayon, eh sino yung nagmumulto? Sabi nila, bakit di kayong kamag-anak namin namatay? Nagpakita, nagmulto. Oh. Alam nyo, nabanggit ko na sa unang video ko, ang dyablo mabilis. Ang sabi nga, huwag kang papasilip ng butas, papasok yan sa papanong paraan. Namatay ang katawan natin, ibinawi ng Ama ang kanyang espiritu na pinahiram. Ang dyablo mabilis. Sa oras na mailibing na yung katawang laman na namatay, para mapapaniwala ang kamag-anak o ang pamilya nung namatay, kakasangkapanin niya yung imahin nung namatay sa pamamagitan ng masamang espiritu. Oo. Kaya yung mga multo, imahin niya nung namatay. Hindi siya yung mismong namatay na sinasabi niyo na nagpapakita sa inyo.
Ganyan kadaya ang dyablo. Kaya nga, nang pasimula pa, nakalagay naman sa Biblia, ang dyablo, mandaraya, sinungaling, wala sa katotohanan. Di ba? Kaya nga ang tao, pag namatay na, yan ang pagkakataon ng dyablo eh. Para linlangin yung mga tao, yung kakilala nung namatay, lalo na yung kamag-anak o yung pamilya. Ay huwag tayo lumayo. Nangyari sa akin yan mga idol, namatay yung asawa ko. Sinubok ako ng dyablo, nilinlang ako. Yung paboritong baro ng asawa ko na nakasabit, gumalaw yon. Walang tao sa amin, ako lang. Gumalaw. Ngayon, sa akala ng dyablo na malilinlang niya ako, kinausap ko siya, sabi ko, hindi mo ako kayang linlangin dahil ang asawa ko patay na. Kung kakasangkapanin mo ang kanyang imahin para magpakita sa akin, nagkakamali ka, sabi kong gano'n. Kung gusto mo ako subukan, pinatay ko pa yung ilaw eh. Sa tunay mong anyo, magpakita ka. Para malaman mo kung dapat kitang paniwalaan o hindi. Ganyan ang dyablo, mga idol, kapag sinubok ka ng dyablo. At lalo na ang mabilis kapitan ng mga ganyang pangyayari, yung matatakotin. Kasi ang dyablo, kapag ka kung ano yung iniisip mo at ginuguni-guni mo, nakita ng dyablo ang kahinaan mo, papasok yan, nasilipan ka ng butas eh. Di ba sabi sa Biblia, huwag kang papasilip ng butas. Eh, nasilipan ka, alam ng dyablo ang kahinaan mo. Yung imahe na iniisip mo sa pamamagitan ng guni-guni, yun ang ipapakita sa'yo. Marahil yung sinasabi nung nagtatanong sa akin na bakit daw yung kamag-anak nila nung namatay, wala pang ilang buwan na nalibing eh, nagpakita. Huwag naman magagalit yung nagtatanong sa akin na gano'n, eh marahil nga siguro ginuguni-guni mo yung kamag-anak mo o yung kapamilya mo na namatay. At ayon pa sa kanya, bukod sa kamag-anak niya yon, malapit sa kanya, parang best friend pa niya. Ngayon mga idol, nasilipan siya ng butas, nasilipan ka ng butas ng dyablo, kaya binuo sa pangitain mo yung sinasabi mo na kamag-anak nyo. Kaya mga idol, yung number one malakas linlangin ng dyablo, yung matatakotin. Dahil niisip ng dyablo, ito, naniniwala to.
Kapag ikaw naniniwala doon sa sinasabing multo, ninety-nine point nine, ipapakita sa iyo yun, yung multo. Pero tandaan nyo mga idol, bibigyan ko kayo ng clue. Ano mang uri ng multo, pag nagpakita sa iyo, split seconds lang, basta huwag ka lang matatakot. Split seconds, mawawala sa harap mo yan. At yan, kahit kausapin mo parang tuod, hindi magsasalita. Oo. Eh, sa sample ko na lang yung sarili ko. Doon sa dati namin tinitirahan, yung kinakatakutan nilang white lady. Oo. Nagpakita sa akin yun. Binati ko pa. Pero hindi ko kasi akalain na siya pala yung kinukwento nila roon na nagpapakita. Nung masalubong ko yun eh, binati ko pa eh. Ang itsura niya, malamlam ang kanyang muka, nakalugay ang buhok niya. Yung baro niya suot, bulaklakin na parang duster. Kaya ko lang napansin na siya ay espiritu lang na inanyuhan. Paglagpas niya sa akin, nilingon ko. Dahil nung kausapin ko, hindi nagsalita eh. Yan ang palatandaan ng isang multo, hindi nagsasalita. Sabi nga sa Biblia, hindi makagagawa ng mabuti at hindi makagagawa ng masama. Kaya huwag niyo katakutan yung multo. Hindi ka nga mahahawakan yan eh. At hindi mo rin siya mahahawakan. Oh. Nung lingunin kong gano'n, kasi nga, kinausap ko, hindi nagsalita eh. Doon ko napansin na hindi siya tunay na tao. Bakit? Ang multo, tandaan nyo, nakalutang. Hindi yan nakasayad sa lupa na kanyang tinatapakan. Nakalutang yan. Pagdating doon sa may kanto ng bahay, nawala. Pero kung matatakotin ka at nasalubong mo yung ganun, kaya sabi nila, nakakatakot daw ang itsura. Kasi kung ano yung iniisip mo, yun ay ipapakita sa'yo eh. Alam ba, kinuwento sa'yo, may lumalabas dito, nakakatakot ang itsura, bruha, ganun, ganyan, et cetera. Eh, nasa isip mo. Tapos, matindi takot mo. Sabi ng diablo, matatakotin to. Papakita ko nga sa kanya, iniisip niya. So, pag pinakita sa'yo yun, anong mangyayari? Di magkandarapa ka ng takbo. Ikaw ang gagawa ng sarili mong disgrasya. Bakit? Sa takot mo eh. Pero huwag mong pansinin. Kahit kausapin mo yun, hindi magsasalita yun. Ganun mga idol, tandaan nyo. Ang multo, huwag nyo katakutan. Ang katakutan mo na magpapakita sa'yo yung elemento. Ano ba yung elemento? Sample, engkanto. Pag yan ang nagpakita sa'yo, may kakayahang manakit yan, may kakayahang hawakan ka, at may kakayahang kausapin ka.
Yan ang kaibahan ng masamang espiritu sa mga elemento. Kaya yung mga nagpapakita doon sa loob ng bahay nila na gumagawa ng kung ano-anong kababalaghan, hindi yun multo. Ang multo hindi makagagawa ng kababalaghan sa loob ng bahay. Magpapakita lang yan. Yan, yan lang ang layunin ng multo. Magpakita lang. Titignan kung matatakot ka. At pag natakot ka, ayan na, mimiyat-miyain ka na nun. Pero ang elemento, pag yan ang nagpakita sa'yo, yan ang katakutan mo. Dahil nakakagawa talaga ng isang bagay yan na pwede mong ika-disgrasya. Eh sabi, yung ilaw daw, nagpapatay sindi, yung gripo, nagbubukas sara, yung pinto. Pagka gano'n, ang nasa loob ng bahay nyo, hindi yan masamang espiritu. Elemento ang kasama mo sa loob ng bahay. Dahil yan lang ang may kakayahang magpagalaw ng anumang mga bagay sa loob ng inyong bahay. Tandaan niyo mga idol. Oh, sana nasagot ko yung nagtatanong sa akin na anong kaibahan ng espiritu sa kaluluwa. Magkaiba po talaga yan. Ang kaluluwa, namamatay. Ang espiritu, hindi. Eh, kita mo nga, eh, masamang espiritu nga, buhay din eh. O, espiritu ng dyablo yun. Eh, di lalo na ang espiritu ng Diyos na pinahiram sa'yo. Kaya namamatay ang tao, binabawi niya yun eh. Pag binawi na niya yun, wala ka ng buhay. Pero, ang Diyos lang ba ang may kakayahang bawiin ang espiritong binigay niya sa'yo? Ang dyablo man, kayang kunin ang espiritu mo. Bakit? Anong pruweba? O, di ba? Nung makausap ng Diyos, si Satanas, anong sabi ng Diyos? Satan- Satanas, saan ka galing? Sabi ni Satanas, nagparoot parito ako sa magkabilang panig ng mundo. O, nakita mo ba yung lingkod ko si Job? Sabi ni Sat- ni, ng Diyos, sabi ni Satanas, oo, subukin mo siya, huwag mo lang kukunin ang kanyang buhay. O, kaya ang dyablo man, kayang kunin ang buhay mo. <laughs> Maging ang mga elemento, kayang kunin. Ah, di ba? Pero yun, pag kinuha ng dyablo yung buhay mo, kukunin din ng Diyos yun. Hindi mananatili sa dyablo yun, kukunin ng Diyos yun. Ganon din ang elemento. Pag kinuha ka ng elemento, pinatay ka ng elemento, hindi ka mapapakinabangan ng elemento. Bakit? Wala naman silang, ano eh, kumbaga hindi sila authority doon sa espiritu na yun eh. Ang Diyos lang ang may authority ron. Oh. Kaya sabi ng Diyos eh, lahat ng espiritu ay akin. Lahat ng kaluluwa ay akin. Oh. Eh, ikaw, sino ka? Para angkinin mo yun. May bukod tanging espiritu na binigay sa mga dyablo. Yun nga, yung kanyang mga nilalang.
Di ba? O bueno, ah, sa maikling sandali ng ating kwentuhan, mga idol, salamat ng marami at sinamahan niyo ako. Sana nasagot ko yung tatanong sa akin. Kung may mga katanungan kayong iba pa dyan, ilagay nyo lang sa comment section para matalakay natin. At kung meron kayong mga comment, ilagay nyo rin dyan. Para sa susunod natin mga video, tatalakay natin. O bueno, mga idol, ah, salamat ng marami. Sa maikling sandali, ay nakasama ko kayo. O ito po muli inyong lingkod, si Boyet, ng Vlogs T V. Ay pansamantalang nagpapaalam. Hanggang sa muli, paalam!